Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito. Ako po si Jun at ang kwentong ito ay nangyari sa akin noong 2013 sa bayan ng Capiz, kung saan ako nagbakasyon sa bahay ng pinsan ko. Alam kong maraming chismis tungkol sa lugar, aswang, tikbalang, kung ano-ano. Pero hindi ako naniniwala noon. Hanggang sa gabing muntik na akong mamatay. Dumating ako bandang hapon sa lumang bahay ni Kuya Ramil. Malayo ito sa bayan. Tanging mga puno ng niyog at kawayan ang makikita. Pagdating ng gabi, ang tanging ilaw lang ay lamparang langis at kaunting ilaw mula sa buwan. Habang kumakain kami, nagkwento si Kuya. "Jun, pag may narinig kang lumilipad ng mabigat mamaya, huwag mong bubuksan ang bintana. Huwag kang titingin at huwag na huwag kang magbubukas ng ilaw." Natawa ako. <laughs> "Manananggal? Yun ba sinasabi mo?" Pero hindi siya natawa. Tumingin lang siya sa akin, seryoso. Pagdating ng alas 12, dito sila dumaraan. Hindi na ako nagsalita, pero sa loob ko, tumatawa pa rin ako. Sabi ko, baka trip-trip lang to ni Kuya para takutin ako. Pero nang naggabi na, doon na nagsimula ang lahat. Bandang 11:45 p.m., nakahiga na ako sa kwarto. Tahimik ang paligid, walang ingay, wala man lang huni ng kuliglig. Parang may nagbabadyang masama. Hanggang sa narinig ko ang unang tunog. Whoop, whoop, whoop. Parang malalakas na pakpak. Dahan-dahang lumalapit. Napatingin ako sa kisame. Parang may aninong dumadanak sa loob ng bahay. Kinabahan ako. Hindi naman ganun ang tunog ng ibon. Hindi rin paniki. Iba. Malalim, mabigat, malakas. Lumakas pa ng lumakas. Whoop, whoop, whoop. Hanggang sa may marinig akong kumaluskos sa bubong. Tapos, parang may matalim na kuko na dumudunggol sa yero. Tek, tek, tek.
Napahigpitan ko ang hawak sa kumot. Tapos, may narinig akong boses. Paos, pabulong, parang nanggagaling sa mismong labas ng bintana ko. "Jun, pagbuksan mo ko." Nanindig ang balahibo ko. Hindi ko alam kung paano niya nalaman ang pangalan ko. "Jun, gutom ako." Hindi ako gumalaw. Hindi ako huminga. Kahit isang iglap, baka marinig niya. Biglang may tumama sa bintana ko. Tod! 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 Parang may pilit na umaangat na mabigat na katawan. At nang sumilip ako ng kaunti sa gilid ng kurtina, nakita ko isang babae. O baka hindi na babae. Nakasabit siya sa gilid ng bintana, nakalawit ang mahabang dila niya na parang tentakel, humahagod sa salamin. Ang katawan niya ay nakahati sa bewang pababa, wala nang mga binti. May lumalabas pang makapal na dugo sa hiwa ng tiyan niya, tumutulo sa sahig. Ang mga mata niya, mapula, malalaki, para siyang gutom na hayop. At ang pakpak, malalaki, maitim, parang pakpak ng paniki na may butas-butas. "Jun, naamoy ko dugo mo." Dahan-dahan kong naramdaman ang init ng ihi ko dahil sa takot. Pero biglang tumigil ang pagkatok. Tapos, narinig ko ang boses ni Kuya mula sa labas. "Jun, huwag kang gagalaw. Takpan mo pusod mo." Parang nakuryente ako. Agad kong tinakpan ang unan ng tiyan ko. Pagkatapos nun, narinig ko ang sigaw ng nilalang. Matinis. Galit. Parang nasunog na hayop. Tapos, lumipad ito palayo. Whoop! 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 Hanggang sa nawala na ang tunog. Kinabukasan, kinausap ako ni Kuya. "Pag hindi mo tinakpan ang pusod mo, papasok ang dila niya. Doon siya kumukuha ng laman." Hindi ako nakapagsalita. Pero mula noon, isang bagay ang hindi ko nakalimutan. Sa Capiz, kapag narinig mong lumilipad ng mabigat sa hatinggabi, huwag kang titingin. Huwag kang magsasalita. At higit sa lahat, huwag mong patutunugin na hindi ka natatakot.